Welcome, welcome, Brent.
Mika dinala sila Brent at Esnyr sa Eraya, Dustin at Bianca muling nagkita.
Welcome, Esnyr. Welcome back, Mika.
Matapos nga lang ang isang araw na hindi nagkita, sila Dustin at Bianca ay talagang namiss naman nila ang isa't isa at sa pagbalik ni Dustin sa Maynila ay kaagad din silang nagkita ni Bianca. Muli din nilang nakasama sina Brent at Mika at iba pang mga housemates kanina.
Eh, kakabachi mo.
Estudyante Mena, no?
Alike. Pero ba manak na ako? Ay, o sige, pila na ako.
Nagkaroon din sila ng meeting para sa upcoming concert ng PBB Collab. Matapos dito ay dumiretso naman sila sa Eraya sa restaurant ni Dustin.
Welcome, welcome, Brent. Welcome, Esnyr. Welcome back, Mika. Let's go, let's go, let's go.
Thank you, Raya. Finally, ito na yun.
<laughs>
With the roses on your front yard. Oh, what? Do, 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 do.
Thank you po. Episode 1 lang.
May bayad kasi.
Thank you po. Wala pa siya doon.
Wala pa. Men, kasi wala pang ano, recent na upload mo eh.
Yes, malapit na. Mag-shoot na.
Kitang-kita mo naman. Kitang-kita.